Nitong uh, July nine, twenty twenty-five, pinasok ng hindi pa nakikilalang mga sospek ang farm ng retired police na ito. At uh, dalawa po ang uh, binawian ng buhay. Ngayon naman, July eighteen, twenty twenty-five, ay may isang uh, pangyayari na naman dito sa loob ng farm.
Siyam na araw ang nakalilipas nang pasukin at pagbabarilin ang mga bantay ng farm na ito sa Banga, Aklan. Dalawa ang dead on the spot. Ngayong araw naman, nasunog ang isang bahay sa loob ng nasabing farm.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang mga bumbero tungkol sa kanilang imbestigasyon, pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Nagsasagawa pa raw sila ng masusing imbestigasyon sa nangyaring insidente.
Samantala, kahapon ay nakapanayam ng mga media ang mayor ng Banga, Aklan na si Mayor Boy Redison. Ayon kay Mayor Redison, makailang beses na raw pinatawag sa kanyang opisina ang kasalukuyang hepe ng Banga Police Station na si Police Captain Dandy Gonzaludo dahil sa sunod-sunod na mga insidente.
Uh, actually, uh, pilang beses ko ginpatawag karon daton nga Chief of Police, no? With regards sa uh, successive incidents nga natabo iya sa aton nga banwa't Banga.
Inisa-isa pa ng mayor ang mga natatandaan niyang pangyayari sa kanilang lugar.
Una-una ro natabo nga ato sa, I think that was in Venturanza, uh, Polocate, Lapnag, and Sigcay, no?
Ang paliwanag raw sa kanya ni Hepe, almost resolved na ang ibang kaso. Pero wala raw lumalabas at tumatayong testigo.
So pila to kasunod ag uh, nag-report man sanda kakon before, no, nga actually almost resolved man naman ro kaso ngara. Ag may hadakpan eon kuno sanda ngato nga mga tawo nga supposed to be nga mga suspected criminals. Mm. But then uh, ro anda kuno nga pag-ano kato hay wa baga it naga wat nagapadayon sa pagtestigo baga. Dahil nahadlok man kuno nga basi sanda kuno ro isunod.
Ayon pa raw sa hepe, natatakot raw mga saksi na baka sila na naman ang isusunod ng mga pumapatay kaya umaatras raw ang mga ito.
Ah, so what witness?
Uh, what witness? So, what witness?
Ayon sa mga impormasyon na nakuha ni Mayor uh, Redison sa latest na kaso ng uh, pagbaril at pagpatay sa mga bantay ng uh, farm na pagmamayari ng retired police. Ayon sa kanya, una raw pinagnakawan ang farm ng uh, retired police at nagreport niya ito sa kapulisan at sa pag-iimbestiga may nahuli ang mga pulis sa Libacao, Aklan. Na-recover din doon ang mga ninakaw na manok at kinasuhan ng sospek. Kaya posible umanong gumanti at pinatay ang dalawang bantay ng farm.
But then sa uh, according sa anda nga pag-imbestigar, uh, nasayran nanda nga uh, mga nagbuo kuno is from uh, Libacao, no?
Libacao.
Ag uh, after a few days siguro kato nag-agto sanda sa Libacao ag anda nga ha-recover ngani ro apat nga kamanok, no? Ag pagka-recover nanda ko apat nga kamanok, may anda man nga suspected nga to nga mga nagbuoe man nga gindaea man nanda, ag siguro ginkulong man nun. And after that, ah uh, ato nga balitaan namon nga gin uh, bagusan sanda, no? May nagbagos siguro nga nagano.
Mm.
According to them, medyo bagos kuno nga daywang katawo nga to nandang manugbantay, manugbubudit manok, pero ginpatay.
Dahil sa mga pangyayaring ito, muli raw na pinatawag niya ang hepe ng Banga Police Station kung ano na ang update sa kaso.
So until now, wala pa kuno na ma-resolve kung ano sino gid ro, kung siin naghagalin do ano nga ron, nag, kung ano ro uh, connection sa mga nagkatabo ba.
Koneksyon. Mm.
So sa makaron medyo hapaw-hapaw pa man lang, no. May mga parang medyo bagagusan ko, no, medyo something like that, no, bagagusan. Pulisan.
Maka-alarma, Mayor, or may pagkakuba ba sa atong mga constituent diya sa Banga sa
Ay ho gila taron makakuba taron kay base ba ko na magba gain man bagusan, no, aga base ma madugangan ag uh, parang ginatawag nga false identity nga hindi nanda masayran nga bukod tagalit duyon ang kaguoy man doy bagusan, tama?
Gain do bagusan. Madugangan. Yes, yes. Correct, correct.
No.
Tama, tama.